Ay, pero happy birthday, Ate Pia.
Diet.
More birthday to come. If you watch this video.
Ayan po mga kalingap.
<laughs>
<laughs>
Totoong love team, kuya. Papakita ko sa'yo, kuya. Wait lang. Wala pa eh.
Ayan, at sa mapagpalang araw na naman po sa inyong mga kalingap. Bagong araw na naman po at bagong misyon na naman. At syempre kasama pa rin po natin ngayon ang K-Boys at sila Kalingap Rab. Nauuhaw daw po siya, kaya nagbili ng buko. Kaya hindi po natin alam ngayon kung saan ang ating punta. Ayan mga kalingap, at masyomay na naman kami.
Euro pala ito.
<laughs> Ayan mga kalingap, at may mga pa-picture kay Kalingap Rab. Ito na naman si Arjun, no? Picture daw. Ayan.
Kami ni Mrs.
Siomai. Favorite talaga po ni Kalingap Rab yan, siomai. Tapos maanghang. <laughs> Ayan, mga picture pong fans, mga kalingap. Let's go.
Masarap.
Ayan mga kalingap po, ayan naman si Arjun, kaingay-ingay na naman.
Password, password.
Wala pang pinakamaingay sa amin, oh, si Arjun. Mga kalingap, bundok na po yung pinupuntahan namin.
Matulog na sa
Ngayon mga kalingap, at nandito na kami. Pupunta po kami kay na ano. Saan nga tayo?
Nasa malapit kila Kuya Robin.
Oo. Ayun oh, nagsama po sa amin yung Team Itik. <laughs>
Baka na.
Ayan, mga kalingap. Makikiano po tayo BTS ngayon. Sama na natin ang K-Boys. Ayan, sobrang dami po natin.
Makita ata pa na yun.
Hindi. Ayan, ayan. Ayan mga kalingap po. May dumating na ano, vlogger. May dumating na vlogger.
Nakita ko na po. Number 0915.
Uy, grabe. Pambira. Anong balita?
Nasama ka pala?
Oo. Wala pala dyan tao.
3,
O nasaan na si ano?
3, 4.
Yan mga kalingap, yan kami dati naliligo ng ginagawa pa namin bahay ni Kuya Robin.
Labo, tagalabo talaga bro.
Yan. Diyan po sa pinagkukuha nila ng buhangin.
Kay Narda?
Ayan.
Ano nga ni?
Yan mga kalingap po, nagsama sa amin yung itik.
I'm so happy to see you again, my friend.
May bago ka kasama oh. Ayan oh.
Ito yung itik.
Duck. Duck in.
Ay!
Ayan.
Mga daddy!
Ayan po mga kalingap.
<laughs> Sige, Vincent, oh.
Nandito tayo ngayon sa paa ng bundok.
Tahimik.
Nasunod sa'yo yung itik.
Ay. <laughs> Ang ingay.
Yung mga kalingap, yung itik ko nagsunod sa amin.
Bye-bye.
Ayan. Yung itik.
Bro, ito kat ay.
Ayan o. Ang birang itik yan.
Cup mo. Yan.
Ano?
Guys, di po kami iniiwanan guys. Hi! Bakit ka gusto sumama sa amin?
Bakit
Ha? Ala, bakit ka gusto sumama sa amin, Bibi? Bakit ka gusto sumama? Naiwas sa'yo, naiwas.
Ha? Balik ko yung ako ay. Ni Ato. Uy, wag ko. Ang alaga ni Ato. Ano yan? Pagaya ang manok ni Ato. Kung ngayong manok na ulam, manok na sa studio.
Sige, dito ka lang sa amin.
Ayun ang manok ni Kuya katabi ni Kuya Rabo.
Yan.
Eh, di siya umalis oh. Yan lang daw siya oh, bro. Sabi ni Busong, yan lang daw siya eh.
Dito ka lang ha.
Hindi umalis oh.
Dito ka lang.
Hindi mo rin.
Ikaw na papalit ko kay Arjun.
<laughs>
Kanina
Kanang kami na yun, bago.
Papalit na kay Arjun. Hindi mo alis.
Ayan mga kalingap, at dito po kami dati naliligo. Kami dito pa nagagawa ka na Kuya Robin. Ah, grabe, halos pala wala ng tubig ah. Halos matuyo pala po itong ilog ngayon. Yan o, dahil po nagbubuhangin. Ayan. At mga kalingap, nandun pala po yung bagong gawang tulay. Ayun. Doon pong nagagawa pa kami kay Kuya Robin, wala pa po yung tulay na yan. Halos detour lang po yan. Daanan lang. <clears throat> Makadaan lang mga tricycle at ano, mga four wheels dyan. Ngayon ganda na, may tulay na. Yan o, daming tao. Dahil mga naliligo po, may naglalaba. Ito yung mga bata. Ayan mga kalingap, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel, ayan. Mega love shoutout po. At ang ganda po ng tanawin dito. Ayan, shoutout po. Nagtatagiti na po. Ayan mga kalingap, at nandito tayo sa bahay nila Kuya Robin. Maluto po si ano, sila Kalingap Vincent ng ano, ng tawag dito. Ano lutuin nyo? Ano lutuin nyo? Pansit?
Pansit. Yung chopping board mo dito, Kuya Ruben.
Mga kalingap po, ganda ng aso. Ah, maluto po pala ng pansit.
Yung baboy.
Mga kalingap, at maluto po ng pansit. Pansit bato.
Yan. Ano muna natin, sangkutsayin na muna natin.
At pang merienda po ng ano, K-Boys. Yan mga kalingap Rob.
Pwede na isang la, kuya.
Silver.
Antik ano.
Pa natin gagawin.
Ate Pia, asan?
Ha?
Ate Pia.
Nasa eskwelahan. Ano siya?
Niluto na po ni Chef Boy Logro.
Para walang bayad sa ano? Tawag yan.
Saan? Sa
Start enrollment.
kala ko palang bayad sa Walis Tambo kasi nagbrigada na.
Oh, yung baga pag ano,
Hindi na madala ng Walis Tambo no.
para paggabi wala ka nang bayad sa eskwelahan. Ito oras, hindi ko alam kung hanggang kailan yun.
Yan mga kalingap, at nilagay na ni Chef yung ano, yung pansit. Pansit bato po yan dito sa amin. Kasi ginagawa po yan ay sa bato, Camarines Sur.
Bato Albay.
Oh, Albay ba yun?
Oh.
Albay, Camarines Sur ano? Camarines Sur ba yun?
Ang alam ko, Albay na yun.
Albay na ba yun? Ayan. Kaya dito, dyan po sumikat dito.
Or Bato Camarines. Ay, Camarines Sur pala.
Bato no? Camarines Sur. Dito po sumikat yan sa amin sa Bicol, mga kalingap.
Pero mas masarap yung pinakaligid talaga nila, yung maliit, maliit manipis.
Oo, yung maliit lang. Ang hibla. Yung ano, yung gabuhok. <laughs>
Gabuhok.
Ayan, malapit na po mga kalingap. Talagang nangangamoy na.
Pansit na to.
Yan po
Kakaunti pa rin yan sa ugo.
ang merienda ngayon ng ano, K-Boys.
Grabe oh.
Grabe. Grabe, sahog pa lang, ano, panalo na. Oh, nagugutom na si ano, si J. Brad.
<laughs>
Kaya na pa
Ang masaklap dyan, kuya, na-jogging pa lang kami ng umaga nila Kuya Rob.
<laughs> diet.
Ay, pero happy birthday, Ate Pia. More birthday to come. If you watch this video.
Ayan po mga kalingap.
<laughs>
<laughs>
Totoong love team, kuya. Papakita ko sa'yo, kuya. Wait lang, wala pa eh.
Ayan na mga kalingap, at luto na yung ating pansit bato. Ayun oh, may reserva pa palang adobo yan oh.
Adobo.
Grabe.
Requested by Kalingap Rab.
Talagang ano, ayos talagang lupit. Ah, ito bro, ang ano niyan oh.
Yeah, yan ang pinaka-the best yan, bro.
Ano pare? Di ba yung lalagyan yan? Wala kang ano niyan?
Yan ang dapat nalagyan natin. Kaso lang, di natin alam ay. Si Raji, makain niya yung sili.
<laughs> Sarap, mahilig rin sa sili.
Matik yun ay. Pipiga niya yung sili ay.
Ayan. Sabagay, kanya-kanya na lang, no?
Ang kanya-kanyang hilig, bahala na.
Ah, tatago ko na ito mga kalingap. So, masarap talaga may sili.
Ang pinagsabaw ko dito, bro, is Sprite para mabilis maglambot tapos may lasa na agad.
Ah, talaga. Mga kalingap.
Magdadart na ito mamaya.
Lapit na.
Ngayon mga kalingap, at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ayan, mega love shoutout po. Ayan mga kalingap, nakakatulog na po sila sa sobrang layo po ng biyahe namin. Kasi sobrang layo po ng namin ngayon, pinuntahan namin ngayon. Kaya mga nakatulog na po yung kasama namin.